Yung isip, sa puso rin yun eh. Kaya may taong masama ang isip kasi masama ang puso. It follows eh. Pag masama ang puso mo, masama rin ang isip mo. Pakinggan mo ah, sa isang talata ng Lucas sais.
Ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa mabubuting kayamanan ng kanyang puso, at ang masamang tao ay kumukuha ng kasamaan sa masamang kayamanan.
Ang mabuting tao kumukuha ng kagalingan, ang mabuting kayamanan ng kanyang puso. Hindi namang masamang tao kumukuha ng kasamaan sa masasamang kayamanang nasa kanya rin puso.
Mhm.
Lahat ng kanyang ginagawa, salita, gawa, kanyang kamay, galing yan sa puso.
Mm.
Eh, ang patunay nga na totoo yung sinasabi ni Kristo, kapatid, ano? Sabi kasi ni Kristo, sa puso nang gagaling ang masamang pag-iisip, mga pangangalunya, pagpatay, pakikiapid, pagnanakaw, galing sa puso yan eh. Pati pagsaksi sa di katotohanan. Di ba ganun, kapatid na Joseph? Sa puso nang gagaling yan. Ang tao, kahit hindi mo po nakikita ang puso, pag, na, pag nakita mo na yung ginagawa, nahahayag na sa'yo kung anong klaseng puso meron ng tao na yon. Ganun yan, kapatid.